Ah, mapagpalang hapon po mga ka-agri. Ayan, bakante po ngayon ang ating kulungan ng ating baboy kasi ah, nadapuan po tayo ng, ng sakit ng baboy. Kaya naglaylo muna po tayo ngayon sa baboy mga ka-agri, ano? At hindi naman po kahit papano, hindi naman po mababakante yung ating kulungan ng baboy dahil meron naman po tayong alagang bibi ngayon na ah, namisa po, no? At maganda po yung mga pisa ng ating mga alagang bibi mga kaagri. Ito pong ating alaga ay namisa po ng kinse piraso mga kaagri. Ayan. At itong nasa kabila naman po mga kaagri, namisa po ng nineteen piraso mga kaagri, ano? Ayan, pararamihin na lang po natin yung mga alaga po nating bibi ngayon mga kaagri. Siguro magpapalipas po tayo ng mga uh, isa o dalawang taon mga kaagri bago po tayo mag-alaga uli ng, ng baboy kasi mahirap po ngayon mag-alaga kasi uh, malaki po ang puhunan. Uh, nadabuan po tayo ng virus ngayon dahil halos po lahat ng baboy po natin ay nagkasakit po mga kaagri, ano? Kaya laylo muna po tayo sa pag-aalaga po ng baboy. Ayan. Ito po yung nakalagay po ngayon sa ating alagang uh, sa kulungan ng alaga nating baboy sana. Pero ngayon, bibi na lang po mga kaagri. Ayan. Dahil medyo mahal po ang puhunan ng baboy, mahirap po uli makipagsapalaran dahil baka may virus pa po yung ating kulungan mga kaagri. Ayan. Sa kabila naman po mga kaagri, ayan po yung ating kulungan ng baboy. Uh, kambing naman po yung nakalagay rito ngayon mga kaagri. Ayan. Hmm. Bakante po ng bakante po ng baboy yung ating mga kulungan po mga kaagri, no? Kasi napasok po tayo ng virus kaya mahirap pong mag-alaga muna mga kaagri. Kaya pansamantala po, kambing at kambing po at bibi muna yung ating ilagay mga kaagri, no? Ayan. Me! Ayan. Maganda naman po yung Ganda naman po ngayon mga ka-agri, kahit papaano po ano, meron pong nakakulong sa ating mga kulungan. Siguro po mga ka-agri, ah, susubukan pa rin po natin uli mag-alaga ng baboy, pero hindi po sa muna sa ngayon kasi medyo nasaktan po tayo sa, ah, sa nangyari sa atin mga ka-agri. Pero ganun po talaga, magpapalipas lang po tayo ng ilang ah, panahon. Ah, magta-try pa rin po tayong gumawa ng ina- inang inahin mga ka-agri, no? Kasi medyo malaki po yung ah, naging ah, nalugi sa atin dahil sa nangyaring ah, pag kaya po yung nangyari po sa atin na napasok po tayo ng virus, yung tinatawag po nilang ah, pneumonia ng, ng baboy. Pero ang kwan ko po nun, baka yung pinasok po tayo ng ah, yung A S F, yung tinatawag pong African Swine Fever mga ka-agri, kasi yung mga inahin po natin talagang nadali po, ano. Ah, halos limang inahin po yung ating ah, sinurvive, pero hindi po nakasurvive mga ka-agri, no? Unti-unti po silang nanghina. Yung iba po mga buntis. Pero ganun po talaga. Talagang natatapat po tayo sa mga ganong senaryo. Pero kahit papaano po mga ka-agri, ah, gumagawa po tayo ng mga way para kahit papaano po, no, may pagkakakitaan pa rin po tayo mga ka-agri. At sa susunod pong panahon o isa o dalawang taon, kung meron po tayong puhunan uli mga ka-agri, magbababoy uli tayo. Pero magpapahiyang muna po tayo mga ka-agri, no, para kahit papano ay maka makapag-ipon-ipon tayo mga ka-agri, kasi talagang medyo malaki po ang puhunan ng baboy yan. Ah, gagawa pa rin po tayong inahin sa susunod na mga taon. Pero magpapahinga muna po tayo mga ka-agri. Yan mga ka-agri. Yun lamang po mga ka-agri. Sinishare ko lang po sa inyo yung ating uh, namisang bibi na nineteen piraso. At ito ay fifteen piraso mga ka-agri. Sana po patuloy po tayong manalangin. Kahit po uh, dinadapuan po tayo ng mga uh, ganitong mga pagkakataon na nalulugi. Uh, fight pa rin po tayo mga ka-agri, ano? Sana patuloy nyo pong isubscribe yung aking YouTube channel mga ka-agri, para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa mga ka-agri. Uh, ayun lamang po at magandang hapon po sa ating lahat mga ka-agri.